Magandang hapon sa ating lahat, mga guys. Ito naman po guys, magpapakain ako ng aking mga mingming. Hindi ko po alam guys kung gustuhin nila ito guys. Ayan po. Ito guys, yung pansit. Kung gusto, titignan ko yung iba kong mingming kung nagustuhan nila mga guys. Ayan po guys, gusto pala ng aking mga mingming guys. First time ko sa kanila guys magpapakain ng ganito. Gawa sa wala silang cat food. First time ito guys na ganito ang kakainin nila pero gusto pala nila mga guys. Ayan po guys. Ayan po guys yung aking mga dog. Hindi sila makapaghintay guys. Inuuna ko kasi yung mga mingming ko nga mga guys. Ayan po. Ayan po guys. Gusto pala ng aking mga mingming. Ayan po. Sana po, huwag niyo kalimutan mga guys na mag-subscribe sa maliit naming channel. And God bless you all. Bye-bye. Love you.